Muli na namang nanggulat at nangabog ang pambato ng Philippines sa Miss Universe twenty twenty-four na si Chelsea Manalo sa patalbugan ng photoshoot ngayong araw para sa kanilang sponsored hotel campaign. Makikitang lumutang ang ganda nito. Katotohanan sa pagtanggal ng evening gown competition sa preliminary is siniwalat. Narito ang buong detalye, panoorin. Bagamat nauna nang isiniwalat nila U S Virgin Islands at Bahamas na tinanggal na at wala na ang evening gown competition sa darating na preliminary ngayong November fourteen, ngunit marami pa rin daw mga bida-bidang pageant vloggers at pageant experts kuno ang nagsasabi na hindi, merong evening gown sa preliminary, na para bang mas marami pang alam kaysa sa mismong mga kandidatang lumalaban sa kompetisyon. Kaugnay nito, nagsalita na rin si Zimbabwe para bigyang linaw kung ano ba ang totoo, kung meron bang evening gown sa preliminary o wala. Isiniwalat ni Zimbabwe ngayong araw na wala na raw talagang evening gown, tinanggal na sa preliminary. Sa mismong orientation daw nila kasama ni Anja Jakrajutatip, sinabi sa kanila na wala ng evening gown na magaganap sa preliminary.
Will there be evening gowns at prelims? Apparently not.
Say pa ni Zimbabwe, pero sa darating na November twelve, kung saan isa sa publiko ang bagong Miss Universe crown, doon daw nila susuotin ang kanilang evening gown na para, para sana sa preliminary. Dahil sa November twelve, sa unveiling ng bagong Miss Universe crown, magkakaroon daw ng pasabog na gala at photo shoot suot ng kanilang evening gown dahil, dahil magkakaroon na naman daw ng online voting para sa Best in Evening Gown.
So um, on the orientation day, they did tell us that uh, on the twelfth, on the day of the unveiling of the new crown, that is when we're going to be wearing our evening gowns that we're supposedly, that we're supposed to wear for prelims.
Ibinahagi rin ni Zimbabwe na sa sobrang dami raw nilang mga kandidata ay marami pa rin daw talagang hindi pa tapos sa fittings at registrations. Pero yung mga kandidata naman daw na tapos na ay nagkaroon daw ng rest day kahapon at ngayong araw. Kaya nasa hotel daw ang ibang mga kandidata. Pero kahit rest day ay hindi raw sila pinapayagan na mag-ikot-ikot sa hotel, lalo na kung hindi nila kasama ang kanilang chaperones. Dagdag pa nga ni Zimbabwe, kahit na naka-rest day daw ang mga kandidata, meron pa rin daw silang iilang photo shoot na magaganap for other Miss Universe contents.
Uh, yesterday and today, uh, it's like very easy going. So all the girls that are finished with their registration and fitting, they can actually chill at the hotel. I mean, of course, we're not allowed to roam around, you know. We're not allowed to walk around without our chaperones. So, but you can stay at the hotel, you can create content all you want. So, um, yeah, other girls have been resting yesterday and today.
Samantala, speaking of rest day, kabilang si Chelsea Manalo sa naka-rest day kahapon at ngayong araw dahil tapos na raw nito ang kanyang registration, fittings at ilang required activities ng Miss Universe. Pero kahit naka-rest day daw sila ay meron daw silang pasabog na patalbugan photoshoot para naman sa kanilang sponsored hotel na Presidente Intercontinental Mexico. At makikitang sumabak na nga ngayong araw ang mga kandidata kasama si Chelsea Manalo sa patalbugan ng photoshoot na ito para sa kanilang hotel campaign. Kanya-kanyang patalbugan sa pag-aura-aura ang mga kandidata sa iba't ibang spot ng hotel. May umaura-aura sa lobby ng hotel, may umaura-aura naman sa photoshoot sa restaurant ng hotel, meron din umaura-aura sa iba pang mga amenities ng hotel. Makikitang pasabog ang suot ni Chelsea Manalo para sa photoshoot campaign na ito ng kanilang sponsored hotel. Suot nito ang kanyang red gown. Again, nakaban na naman ang kanyang hairstyle at todo bigay ito sa pag-aura sa camera habang nasa duyan. Samantala, yung ibang mga kandidata naman ay sumabak sa two-day excursion trips patungong Guadalajara at Merida para naman mag-shoot ng promotional video para sa tourism ng Mexico. Ayan, anong say mo sa styling ni Chelsea Manalo today? Pasabog ba?